Mga brother, isang napakabigat na laban ng bansang Pilipinas at Panama sa 118 pounds division ng bantamweight.
Ladies and gentlemen, Kenneth Llover.
Nica Concepcion.
Kenneth the Lover Boy Llover, 22 anyos, isang undefeated rising superstar ng Pilipinas. Eh anong meron? Well, lahat ng laban niya sa labas ng bansa tinapos sa loob lang ng isang round. Pero ano bang espesyal sa team ni Loverboy ngayon? Bakit napakainit ng pangalan nito in terms of bantamweight division? Ito ay dahil hindi rin basta-basta ang nakakasama niya sa kanyang team. Suportado ito ni Gerry Peñalosa, isang former world champion at kilala bilang veteran fight tactician na nagpapatiklop ng mga world champion sa naturang timbang. Bukod pa riyan, Alex Ariza, nasa kampo niya rin, ang isa sa mga prime mastermind noon sa career ni Pacquiao kung bakit kahit si Floyd Mayweather takot sa power, stamina, speed at conditioning ng batang halimaw sa katauhan ng Pinoy legend. Pero teka, eh bakit ganun na lang ang paghahanda ng Team Llover? Sino ba kasi itong makakalaban niya na isang former 2-division world champion? Huwag kang mabibigla dahil itong makakaharap niya ngayon isang veterano at walang awa sa loob ng ring mula sa bansang Panama, Luis El Nica Concepcion, dating 2-division world champion. Mabigat ang kartada na 40 wins and 29 by way of brutal knockout. Isang road warrior kagaya ni Cuadro Alas Casimero, malakas sa early rounds dahil ibinubuhos agad ang power, matindi ang killer instinct at higit sa lahat isang pressure fighter. Dumako naman tayo sa iba pang aspeto dahil sobrang laking pagbabago na ang nagaganap sa career nitong si Kenneth Llover. Yan ay dahil matapos nitong lumabas ng bansa. Ang inaakala ng maraming taga-subaybay na puro desisyon lang ang outcome ng mga laban, na kulang daw kuno sa power at finishing move ay agad-agaran ginulat ang lahat ng eksperto. Sa makatuwid, itong Lover Boy na nagpapakilala ngayon ay isang bersyon ng lumang Pacquiao na gumagamit ng talino. Kung kaya't para kay Alex Ariza ay eto na ang the reincarnation ng batang Pacquiao sa makabagong panahon at sa ating masasaksihan, ihaharap na agad ito sa halimaw ng bansang Panama. At yan ang ating malalaman sa bakbakang ito, Kenneth the Lover Boy Llover kontra sa Luis El Nica Concepcion para sa bantamweight division. Ang tanong, sino nga ba ang bulagta sa matinding bakbakang ito? Halina't ating talakayin ng mabilisan. Punta tayo dito sa ating top number 3 knockout nitong si Llover, kung saan walang nakapredict sa matinding gagawin nito sa labas ng bansa.
Iba ang pakawala ng suntok dito ni Llover. Isa ito sa matinding susi niyang posibleng gawin kontra sa 2-division world champion Luis Concepcion. Brother, ito napansin ko, fight analysis lang kung ganito katalino na Kenneth Llover ang lalaban kontra Concepcion, hindi tatagal ang makakalaban niya. Bakit? Panoorin natin yung magaganap. So ayun brother, tumama yung matalinong picky punches ni Llover. Ngayon natin nalaman na may ganito palang nakatagong suntok ang batang ito. Ang tanong, meron ba itong finishing move? Abangan natin. Anak ng titing, yan ang bago ngayon kay Llover, isang world-class performance. Lehitimong tapos ang kalaban sa loob ng isang round pero parang bitin ka pa o di kumbinsido. Ito isunod natin. Top number 2 knockout win kontra Japan.
Llover now takes center of the ring, opens up with a jab. Good straight to the face of Tulio. Definitely got his attention. Good opening sequence to para kay Llover, setting up the momentum. Magandang combinations para rin hindi makaset up yung kalaban niya from Japan. Signs of life from Tulio. Goes for a jab. Another jab from Llover.
That is a jab and a straight from Llover. Good setup with the hook. Papasok and down goes Tulio in the very first round, ladies and gentlemen.
Ayan, hindi na chamba yan, brother, mula sa lakas ni Kenneth Llover. Ano masasabi mo, ready na ba sa world title belt ng bantamweight? Kung di ka pa rin kumbinsido, ilabas pa natin tong top number 1 sa listahan. Dito natin makikilala kung gaano nakalaki ang improvement ni Kenneth Llover. Abangan natin yung estilo din ng makakalaban niya, brother, sa dulo ng video para aware tayo sa magaganap, Llover versus Concepcion. Brother, malapit na wag kang malilingat sa matinding gagawin dito ni Kenneth Llover dahil ito ang posibleng magpabagsak sa kanyang makakalaban na si El Nica Concepcion ng bansang Panama. Halos mamatay sa hilo at lakas ng suntok ang kalaban. Pero ang tanong ito na, gaano kalakas ang kanyang makakalaban? Ipakita nga natin ng kapiraso.
Luis El Nica Concepcion.
Brother, yung umaatake na naka-orange trunks, yan si El Nica Concepcion. Obserbahan natin ang estilo at galaw kung bakit 2-division world champion at kung dapat bang katakutan ni Kenneth Llover, panoorin natin.
Buena derecha, cayó el Chango. Y yo creo que pidió parar aquí.
Ayan, tulog si Manuel Vargas sa loob ng isang round. So in terms of early power punch, mainit at malakas ang boksingerong ito. Panoorin pa natin yung ibang mga laban paano gumalaw. Punta tayo sa kahinaan ni El Nica Concepcion. Kalaban niya dito, isang veteranong si Hernan Tyson Marquez. Ayun, taob agad si El Nica Concepcion. Pero eto brother, bakit di dapat kampante dito si Kenneth Llover kahit bumagsak si El Nica Concepcion? Panoorin natin ang susunod na magaganap, paano maibabaligtad ang laban ni El Nica. Palaban at may tigas din pala ng panga itong makakalaban ni Llover, brother. Matindi din ang fight recovery, ang bilis nakabalik sa pacing ng fight. Brother, eto na, huwag kang malilingat sa nakakatakot na gagawin ni El Nica. Eto na, abangan natin. Ayun, parang dynamita na may dalang explosive punches. Ganyan kadelikado itong si El Nica. Ngayon, isalang ulit natin yung laro ni Kenneth Llover in terms of stamina, game plan, and footwork. Bakit? Kasi kung sakaling gamitin ulit ni El Nica Concepcion ang ganyang estilo, ito ang posibleng pangontra na posibleng magpanalo kay Kenneth Llover. Panoorin natin kung ano yung tinutukoy natin. Pagmasdan mong mabuti ang galaw dito ni Llover, hindi yung puro power lang. Yang naka-red gloves dyan yan si Llover, obserbahan mo. Sa unang tingin, pareho ng estilo ang ginagawa ng kalaban katulad kay El Nica. Pero ang tanong, paano ito nilaro lang na parang bata ni Kenneth?
Iba yung talino ni Llover dito. Hindi lahat ng boksingero na may power punches ay merong ring IQ. Itong si Kenneth Llover para talagang batang Pacquiao na gumagamit ng matalinong estilo.
Longing is the music of our sphere. The gift of life is never meant for us.
Dito natin mas nakilala ang ating pambato, itong bersyon na napapanood natin. Ito yung maingat, matalino, madiskarte at may malakas na stamina na Kenneth Llover pang matagalan. Ikaw, tatanungin kita, brother, ano sa tingin mong bersyon ang magpapanalo kay Kenneth Llover kontra power puncher na si El Nica? Yung early knockout puncher na Llover o yung maingat na pangmatagalan tulad nito?
So ayun brother, tinapos ni Llover ang laban sa isang matalino at may malakas na resistensya. Pero para mas makilala pa natin ang boksingerong ito pagdating sa world title matchup, panoorin pa natin to dahil yung dulo ng video sobrang importante. Bantayan nyo yung Kenneth Llover version dito na naka-green trunks, ibang timpla na naman ang ibibigay na taktika. Dito sa laban, counter-puncher naman siya dito. Ang tanong, sa tingin mo saan kang bersyon? Early knockout power na buhos agad o etong counter-puncher version niya na maingat? Panalo ulit siya dito pero pakita ko lang ulit si El Nica kung anong uri pa ng nilalang na power puncher ito. Huwag kang matatakot, brother ah. Eto lihim na estilo ni Luis El Nica Concepcion, sugod ng sugod, walang pakilam kahit tamaan. Pero panoorin mong mabuti brother bago ka mag-comment kung sino ang delikado. Kasi itong El Nica Concepcion dito, sobrang taas ng fight mentality, hindi marunong matakot.
Por todos lados, intenta la respuesta. Hernández Tyson de sobrevivir. Este primer capítulo ha sido un verdadero calvario. Lo va midiendo con la mano izquierda. De pesadilla para el Tysoncito, que otra vez ahí es para quitárselo de encima. Vamos a ver si logra sobrevivir el Tyson. Conectado de los instantes de este primer capítulo y le vuelven a recetar la mano.
O eto pa brother, yung laro ni El Nica counter puncher na estilo ni Kenneth Llover ang epektibo dito. Bakit? Kasi ito yung tipo ng fighter na pag sinabayan mo, kawawa ka dito, nagpapaulan to ng mga pure power punches. Grabe talaga itong makakalaban ni Llover. Parang ang alam lang nito, sumuntok lang ng sumuntok hanggat may stamina. Pero yung weakness ayun tinamaan dahil mahina ang depensa.
Arrasador, llegaron al destino Este round inició con miedo, se carga con todo.
So nakita na natin yung kahinaan nito nung tinamaan, biglang bagsak yung fight mentality.
Los dos pega a ver quién lo consigue. Porque fue una izquierda.
Pero ito, challenge ko sa'yo, brother, mag-comment ka dyan. Tingin mo sa nilalabas nating video nato. Sa dulo, panalo ba dito si El Nica Concepcion o hindi? Yan ang sorpresa natin.
Está fuera de este planeta llamado Tierra. Y otra vez la respuesta de Nica. Ahí está, otra izquierda poderosa. Y le repite la dosis. Una vez más, de mano izquierda. Ahí hay que soltar la izquierda. Esta vez llegando al destino final. Y se mantiene en pie. Final con la contienda. Hay que tirar muchos, muchos golpes.
Y definitivo me parece una buena opción. Entra el Concepción, entra otra vez el Tyson Márquez. Le sacó, le pegaron al Tysoncito, lo llevan a las cuerdas, fue perfecto. Distancia el Nica Concepción, entra arriba, cuidado. Está rozando dos ocasiones. Vaya impacto acaba.
El Tyson no dejando trabajar.
Doble derecha, señores, que entra otra vez. Buena combinación del Tyson. La campana, últimos 10 segundos. Entra el Tyson otra vez, lo setenea. Apenas el rostro.
Duro como ha estado este combate en la mano izquierda. El Nica Concepción le hace falta golpes al Tyson. Ahí logró conectar el Tyson abajo. Y arriba se está derrumbando este tanto que tiene que pedir un amparo. Porque y eso le abre la puerta.
Ahora por el poder, como la Chevrolet Tornado 2011, Tyson se maneja de manera lateral. Camina y no puede alcanzarlo todavía. Entra jugando al contraataque desde el segundo episodio. Terminó justamente porque este boxeador izquierda y
9 puntos para el Nica, tan masivo, pensará que carga con todo. Chevrolet picó, Tyson es esperada.
Tyson pierde por debajo, lo vuelve otra vez con la derecha y la izquierda. ¡Qué momento! ¡Qué peleón para más! Termina por salirse en gran momento.
Ayan, brother, bagamat malakas ang stamina ni El Nica at power punches, mahina ang depensa nito kung kaya't game plan ang magpapanalo kay Kenneth Llover. So muli, tingin mo sino ang delikado? Llover versus Concepcion. Comment mo, brother. Salamat, mabuhay ka.